Gaano katotoo na umano'y 90 billion mula sa pondo ng PhilHealth ay kinuha ng gobyerno? Sino ang kumuha? Sino ang authorized na agency? At saan ito gagamitin? At gaano katotoo na marami pa palang utang ang PhilHealth sa ilang ospital? Kaya ang ilang ospital ay hindi na tinatanggap itong PhilHealth kung sakaling may magpapagamot sa kanila. Nako po, kawawa na namang Juan de la Cruz at mukhang naisahan at nabudol na naman. Panoorin natin.
Ng Universal Healthcare, eh talagang noon at noon pa, pupuntiryahin ko po ang PhilHealth kapag meron pong kabalastugan. Napakalaking kabalastugan na naman po ang nangyari sa PhilHealth. Sangayon po sa batas na ating isinulong, lahat ng pondo po ng PhilHealth, lahat po yan dapat igugol para sa benepisyo ng mga miyembro. At kung meron pang butal, eh gagamitin para palakihin pa ang pondo na mas malaking benepisyo ang maibigay sa mga miyembro ng PhilHealth.
Ayan, tama yan. Kasi ang miyembro dapat ang nakikinabang at hindi kung sino-sino lang. Dahil napakamahal na ng premium ngayon, mga kababayan po natin, in-increase na nga po ng PhilHealth.
Dahil ang ating adhikain po at ninanais ng tayo ating sinulong po ang universal healthcare, eh wala ng Pilipino na mamamatay dahil lamang sa kahirapan. Ang problema noon ng PhilHealth, kulang ang pondo, kaya kakaunti lamang ang kanyang benepisyo na naibibigay. In fact, dati walang benepisyo kapag hindi ka na hospital. At dahil nga po sa ating universal healthcare ngayon, pati ang diagnostics, covered na po. Dahil mas mabuti pang maiwasan ang pagkakasakit kesa tuluyang magkasakit ang taong bayan. Pero nung kailan po, sang-ayon sa aking mga bubwit, inaprubahan po ng board dahil hiningi po ng Malacanang ang napakalaking halagang 90 billion galing po sa pondo ng PhilHealth para po, quote-unquote, for more noble causes. Ito po ay malaking kabalastugan. Ito
Ala, saan kaya napunta yung ganyang kalaking pera? Naku po, mga kababayan po natin, ganun lang kabilis sa kanila humugot ng bilyones. Samantala tayo, hirap na hirap nga bumayad ng ating premium contribution. Ala, sino kaya ito, mga kababayan po natin? Parang amoy eleksyon na ito. Ah? Mukhang maagang paghahanda at gagamitin ang pondo ng PhilHealth. Sana wag naman po.
Po ay malversation of public funds. Ito po ay labag sa Universal Healthcare Law na nagsasabi na walang pondo ang PhilHealth na dapat mapunta sa gobyernong pangnasyonal. Dapat po yan ibuhos sa mas marami pang benepisyo ng ating mga mamamayan nang sa ganon magkaroon na ng mas maagang katuparan ang ating pangako na wala nang mamamatay na Pilipino dahil lamang sa kahirapan.
Ayun.
Anong noble causes ang inyong sinasabi? Yan ba ay para bumili na naman ng lagda para sa pirma?
Ala, People's Initiative. Naku po.
Yan ba ay para sa mga proyektong infrastruktura na pinakikinabangan ng mga politiko?
Ayan, parang may tama, ano? Nakikinabang dahil may cuttings daw, 20 to 40%. Nako, mas malaki pa sa 5-6 ang kanilang kinikita, mga kababayan natin, ha? <laughs> O hindi kaya, ano daw, pundo daw ni Ma'am Shi para sa darating na eleksyon. Oy, manalo yan na yan, ha?
Malinaw po ang batas. Kung dati ang problema ay kulang ang pondo ng PhilHealth, ngayon po sumobra ang pondo. Bakit? Dahil pinagkakait ang benepisyo sa taong bayan at dahil pinataas pa ang premium.
Oo, napakasakit po, ano, Kuya Eddie, ano? Na ang sinasabi na walang pera ang PhilHealth kaya hindi nababayaran ang ilang ospital. Pero may hinugot na 90 billion. Saan naman sila nagkaroon ng pera kung ang sinasabi nila na wala silang pera? Aha! Pagka gagamitin pala sa mga ilang importanteng bagay dahil VIP nga po yung kumuha ng pondo, okay lang. Pero kapag ordinaryong Pilipino na nagkakasakit, halos magurgur na dahil walang pambayad sa ospital at ang inaasahan ay PhilHealth membership lamang, abay hindi na pagbibigyan. Aha, ganun talaga ang buhay, mga kababayan po natin. At hindi naman sila tatagal sa kanilang posisyon. Kaya tama lang po itong pagbulgar ni Attorney Harry Roque at kailangan talagang managot yung mga balasubas na yan. Diyos ko Lord.
No, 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 no. <laughs>
Ang kakapal ng face lock. Ang sarap kurutin. Mga lintian. Sige nga, sige nga, Attorney Harry Roque, banatan mo nga yung mga yan, ha? Banatan mo, pangalanan mo at ilabas mo ang kanilang katarantaduhan.
At huwag niyong pong sisihin ang batas na ating isinulong dahil yung pagtaas po ng premium, yan po ay napasaloob sa isang implementing rules and regulation na hindi po kasama dun sa ating batas na isinulong sa 17th Congress. Mahiya kayo sa mga sarili nyo at Malacanang. How dare you?
Agoy. Oh, Malacanang na po yun, ha. Malacanang po yung ating narinig, mga kababayan po natin. Mahiya kayo sa inyong mga face lock. <laughs> Nako.
Booking na, booking na, bukilya na. Ang nasa Malacanang, sino kaya? Baka ginamit sa Love for All campaign umano. Baka lang.
Kung sobra ang pondo ng PhilHealth, dapat binawasan ang premium. Bakit niyo pa pinayagang tumaas na naman ang premium?
Di pwede, Atty. Harry Roque, pagbabawasan. Wala na silang mahuhugot dyan na pera. <laughs> Mukhang dyan sila nabubuhay, ano? Wala na atang pondo ang PCSO. Kaya sa PhilHealth na sila ngayon. <laughs> Huhugot.
No, no, no.
Naubos na ni milyonaryo.
Kung merong pondo ang PhilHealth, ibinigay nyo sana yan sa mga tulong medikal dahil ang dami pong namamatay pa rin dahil sa kahirapan lamang. Pero inuna nyo muna ang nais nyong pagpapasasa, ang inyong paglamon sa pondo ng PhilHealth para sa inyong karangyaan.
Agoy, ang sakit naman yan, tambaloslos. Masakit naman yan para sa mga tambaloslos.
Mahiya kayo dahil yan pong salaping yan, yan po'y nakalaan para sa kalusugan ng bayan, hindi po yan para lapain ng mga politiko. Mamatay sana kayo lahat ng mga lumalamon ng pondo na nakalaan para sa kalusugan ng mga mahihirap na mga Pilipino.
Galit na. Ayan, ayan ha, mga kababayan po natin, narinig na po natin. At sino po ang kumuha? Dahil ang nakuhang impormasyon ni Atty. Harry Roque, umano'y nasa Malacanang. Sino kaya? Baka ginamit sa Love for All na campaign ni Ma'am Shi. Pwede kaya yon? Siguro baka pwede. Pwedeng ginamit, pamigay ng ayuda. Pwede rin. Pwedeng ginastos sa PI. O, pwede rin. O kaya sa Chacha. Dahil mukhang papabor na nga po ang Senado sa bagong liderato ni Chiz Escudero sa Chacha. O, baka ginamit yung pera na yan, ha? Nagtatanong lang po mga kababayan po natin, saan ba ginastos ang 90 billion na po yan? At kung legal po ang paghugot ng pera mula sa PhilHealth, bakit hindi po inilathala sa mga magasin, hindi po ibinalita at hindi ipinaalam sa taong bayan na nasaan ang accountability and transparency? President Bongbong.
But because we are responsible here in SMNI, iniimbitahan ko po ang kahit sino sa PhilHealth, tumawag po kayo ngayon sa amin para marinig ang inyong panig.
In fairness, kanina pa po namin kayo tinatawagan, kaya nga po hinuli namin itong segment na ito. Bakit kayo naglaan ng 90 billion for, quote-unquote, more noble causes? Ano pa ba ho ang noble cause?
Ah, para pala sa umano'y noble causes daw. Saan kaya gamitin ang noble causes na yan, mga kababayan po natin? Anyway, sa huling sinabi po ni Atty. Harry Roque ay magpa-file siya umano ng reklamo sa sinasabing paghugot ng pondo ng Philhealth. At kahit sino pa umano ang may involved dito ay walang sasantuhin po itong si Atty. Harry Roque at kakasuhan niya ang mga mandarambong magnanakaw sa ating gobyerno. Saan gagamitin itong 90 billion? Ayan po yung katanungan na hindi pa natin masagot. Kaya abangan po natin, mga kababayan, ang susunod pang mga update. Masasagot kaya ang PhilHealth? I-deny, aaminin, ikakanta kung sino po talaga ang kumuha nitong pondong ito. Yan ang ating pakabangan, kaya tutok lang po dito sa ating channel na walang kakwenta-kwenta. At kung gusto nyo po marinig ang ating mga update, live stream, isubscribe nyo na po at mag-bell all na, ha, mga kababayan po natin. Maraming salamat, Kababayan Better PH, nagbabalita. Thank you po.